Sa kabila ng mga naitatalang kaso ng walking pneumonia sa bansa, naniniwala ang Health Department na hindi pa kailangang ibalik ang mandatory na pagsusuot ng facemask sa mga pampublikong lugar. Paliwanag ni Health Department Assistant Secretary Albert Domingo, hindi pa lumalagpas sa kapasidad ng mga ospital ang nadadala sa ICU at nanatiling sapat ang hospital bed sa bansa. Dagdag pa niya, mas naiintindihan na rin ng mga Pilipino kung sila ay kailangan magsuot ng facemask. Samantala, nagbigay naman ng babala ang World Health Organization sa lahat ng mga bansa dahil sa pagtaas ng bilang ng mga tinatamaan ng kaso ng COVID-19. At dahil dito'y agad naman na nagpatupad ang Espanya ng mandatory na pagsusuot ng facemask sa kanilang bansa. Ayon kay Spain Health Minister Monica Garcia, mas maagapan anya ang pagkalat muli ng COVID-19 kung ang mga residente ay magsusuot ng facemask.